Aries, ngayong araw ay iwasan mo muna makipag-deal sa mga kaibigan, dahil may aura sila na maiisahan ka lang kung sasama ka sa kanila ang pahiwatig. Mga deal sa ibang tao ang iyong pagtuunan ng oras ay pwede ka pang magkaroon ng pagkakasundo, at kung may pupuntahan kayo ngayong araw, ng minamahal, ay dapat ay ipagpaliban muna ng walang makapasok na negatibong enerhiya sa iyo at sa tahanan. Sa iyong pera ay unahin ang pamilya lalo na ang anak ng may asawa, kung meron kang ekstrang naiipon, ay bigyan sila ng mabigyan mo ng swerte, sa gusto nilang gagawin. Sa trabaho, ay huwag ka na lang masyadong kikibo, ngayong araw sa mga kasama sa trabaho, na may kahambugan, dahil tukso siya ng pagkainis sa iyo at abala sa mga gagawin. Ang pinapahiwatig, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 32 at number 21 at number 25.